Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Ligtas nang nakauwi ng Pilipinas ngayong araw ang unang batch ng mga Pinoy repatriates mula Israel. Pero binigyang diin ng Department of Migrant Workers at Department of Foreign Affairs na hindi sila titigil sa paghahandang salubungin ang mga Pinoy galing Israel, lalo't inaasahan na sa mga susunod na araw ang pagdating ng sunod na batch naman ng mga Pinoy repatriates. May balitang A2Z si Ian Maghanoy.
Hindi ka pwedeng lumabas kasi naririnig mo sa labas yung barilan. Bukod sa barilan, yung sabog dito, sabog doon, sirens, sabay-sabay yon. So, kinakabahan po ako, nanginginig sa takot.
Ganito isinalarawan ni Mylene ang kanyang karanasan sa nangyayaring sigalot habang nasa Israel. Kabilang si Mylene sa unang batch ng Pinoy repatriates na ligtas ng nakauwi ng Pilipinas. 16 silang overseas Filipino workers na sinalubong ng Department of Migrant Workers at Department of Foreign Affairs sa Ninoy Aquino International Airport pasado alas 4 ng hapon kanina. Kasama rin nila ang isang buwang sanggol. Bumiyahe sila mula Tel Aviv sa Israel, lulan ng eroplano na may connecting flight sa Abu Dhabi pauwi ng Pilipinas.
Siyempre, nag-iyakan po kami kasi masakit din po sa loob ko na iwanan siya. Eh, napakabait po nila sa akin. Wala po ako naging problema. From day one sa kanila, lahat po ng pangangailangan ko, binigay nila. Napaka-generous po nila. Kaya ang sakit po na iwan siya.
14 sa mga repatriates ay pawang mga caregivers habang ang isa naman ay hotel personnel. Halos lahat sila ay naninirahan sa Tel Aviv. Isa naman ang naiwan sa Abu Dhabi matapos makaranas ng pananakit ng dibdib.
She's out of danger now, but I don't know when makaka-uwi, no?
Nangako naman ang Department of Social Welfare and Development, Department of Health at TESDA, kasama rin ang ilang mambabatas na magpapaabot ng tulong sa repatriates, kabilang na ang stress debriefing at psychosocial counseling.
Nagbigay po tayo ng financial assistance at na meron din pong educational assistance as needed.
May initial assessment na po tayo, tiningnan ng kanilang vital signs, kinamusta po sila kung meron silang mga urgent medical needs.
Naglaan po tayo ng mga scholarship and we gave them a commitment of scholarship certificate sa ating mga OFW dumating at dadating pa.
I would like to ask for your prayers, particular po dun sa tatlong unaccounted for na sa ngayon hindi pa natin alam kung anong estado nila.
So wini-welcome po natin sila at nakikita rin po natin yung tinatawag po natin na whole of government approach sa pag-address po nitong concern po nito.
To God be the glory po. Maraming maraming salamat po at kayo po ay nakauwi ng safe at ligtas sa inyong mga pamilya.
Sa kabila nito, 78 Pinoy naman mula Gaza Strip ang nagpahayag na mapabilang rin sa repatriation. Ayon sa DFA, maaari pang madagdagan ang bilang na ito dahil nasa 137 daw kasi ang mga Pinoy na nakapang-asawa ng Palestino at kasalukuyang naninirahan sa Gaza Strip.
Hinihintay lang natin na mangyari to. Ang sabi ng Israeli ambassador na be ready anytime.
Pero may kalayaan pa rin naman anya ang mga Pinoy doon na manatili kasama ang kani-kanilang pamilya.
Except for yung problema nila, yung food and water supplies and all, they're ready to cross the border. Kaya kung saan pagdating nila doon, andyan yung ating embahada.
Nakikipag-ugnayan na ang gobyerno ng Pilipinas sa gobyerno ng Egypt upang mapakiusapang buksan ang pinto ng Cairo para sa mga Pinoy na nadadamay sa sigalot.
Kasi pag magbukas yung corridor, it will be, hindi yan permanent. It might be a window nga ng a few hours or one day.
Ito ang unang beses na naglunsad ng repatriation efforts ang gobyerno ng Pilipinas mahigit isang linggo matapos atakihin ng Hamas militant group ang Israel. Para sa Balitang A2Z, Ian Maghanoy.